China ang bully! Hindi ang Pinas! China ang bully! Hindi ang Pinas!
Sa harap mismo ng konsulado ng China sa Makati, nagsagawa ng kilos protesta ang grupong ito noong Hunyo singko. Kinundena nila ang anunsyo ng China na simula sa Hunyo kinse, huhulihin ang sinumang papasok sa itinuturing nilang kanilang teritoryo sa South China Sea, kabilang ang West Philippine Sea.
Ang pinapanawagan po natin dito ay ang pagbasura po sa sinasagawang progresibong, agresibong aksyon ng China. Ito po yung una, yung ibababa nilang ruling sa, uh, sa June fifteen. Ito yung pag, ano, paghuli daw sa mga trespassers sa kanilang ten dash line. Na maliwanag naman po na ang, uh, ang, ang sinasabi nilang uh, nasasakupan nila ay maliwanag na nakapaloob sa ating exclusive economic zone. Nakapaloob sa two hundred uh, nautical mile na tinatawag natin na exclusive economic zone. At ayon po sa konstitusyon natin mismo, ito po ay kailangan protektahan ng ating Estado, kailangan natin protektahan mga Pilipino.
Ang kilos protesta ng grupo kasunod ng pang-aagaw at pagtatapon ng China Coast Guard ng supply para sa mga sundalong Pilipino sa B R P Sierra Madre. Sa graduation ng mga bago nilang reservist sa Philippine Navy Headquarters, sinabi ni Navy Flag Officer in Command Vice Admiral Toribio Adaci Junior na kasuklam-suklam ang panibagong panggigipit na ginawa ng China Coast Guard. Pagtitiyak lamang niya na sa kabila ng pangyayari, hindi sila titigil sa pagbibigay suporta sa mga sundalong nakatalaga sa B R P Sierra Madre.
Masasabi ko lang doon, it's, it's uh, a very unfortunate and it's a despicable act. Uh, kasi yung mga bagay na yun, pagkain and medicines intended for the troops. So, when you deprive people of their food and their medicines, that's something uh, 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 hindi talaga maganda yon. And uh, but that will not be a reason uh, for us to stop doing uh, sus- doing the sustainment of our uh, people in the uh, island detachments. We will continue to uh, rotate, we will continue to resupply them.
Si Senator Robinhood Padilla, sinabing susuportahan niya ang posisyon ni Pangulong Bongbong Marcos Junior sa naturang issue.
Kung ano ang opisyal na posisyon ng Armed Forces of the Philippines at ng Pangulo ng Pilipinas, ako po ay nakasuporta one hundred percent.
Sa ngayon, matunog na si Padilla ang susunod na Pangulo ng Partido Demokratiko Pilipino. At ang P D P at Communist Party of China ay nakapagbuo ng tinatawag nilang party-to-party relation noong Administrasyong Duterte.
Ngunit sabi ng senador, patuloy siyang makikipag-usap sa China sa kanyang personal na kapasidad sa hangarin na maayos na ang sigalot ng dalawang bansa.
Hanggang meron tayong diplomatic relation sa China, eh makikipag-usap po ako sa sarili kong paraan na wala akong ikukumit dahil wala naman akong karapatan mag-commit ng kahit ano. For humanitarian reason, kailangan po akong magsalita. Kailangan akong makipag-usap sa kanila bilang isang uh, public servant po ninyo.
Ayon pa kay Padilla, sa kanyang pakikipag-usap sa Communist Party of China, ang tanging natalakay ay ang ukol sa pagiging trading partners ng dalawang bansa.
Mag-usap tayo. Kasi yun naman talaga eh. Magkapit-bahay tayo eh. Kaya magmula po po noon hanggang ngayon, hindi pa po ako tumitigil, ma'am, na nakikipag-usap sa sarili ko pong channel, nakikipag-usap po ako. Kasi kailangan po eh, hanggat meron tayong diplomatic relation pa, huwag natin alisin na makipag-usap.
Tumanggi naman si Padilla na magbigay pa ng pahayag ukol sa pang-aagaw ng China Coast Guard sa supply para sa mga sundalo sa B R P Sierra Madre.
Yung mga ganyang, pag nagkaroon tayo ng personal nating opinion, baka makagulo tayo sa sitwasyon. Ang, ang naging, uh, ang importante sa akin, nasabi ko na noon ang posisyon ko. Ang posisyon ko, kailangan huwag tayong tumigil na makipag-usap. Yun po yung posisyon ko. At yun din naman ang sinasabi ng konstitusyon. Kailangan lagi tayong walk toward peace.
John Escosio, Radyo Inquirer Online. Bayang nagtatanong, mamaya nag-uusisa.